Yo, what's up guys? So, ituturo ko sa inyo guys itong uh, paano natin to palalakihin ang bunga nito. Okay. So, tuturo ko sa inyo. Isa, dalawa. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. So, pito. Uh, dapat to wala na to. Dapat dito lang putol na. So dahil uh, pa naman to guys, hindi naman to pambinta. Pasarili lang natin to. Para malaki pa rin yung ating mga bunga. So magbabawas tayo dito guys. Yan. Yan. Ito. Magbabawas tayo dito. Alright. Yan. Magbabawas tayo dito. So, yan. Alright, magtitira lang tayo ng dalawa guys. Okay. Yan. Itong dalawa na to, ito yung mag, uh, parang pinaka, para hindi mabubulok yung taas. Ito, sayang na to. Pwede na to. So, yan. Titira natin yan. Okay. Titira natin yan. Para lumaki ang bunga. Ito, magaganda. Malalaki ang bunga ito guys. Palibasa ari ay unang uh, ano ito. Yan. Palibasa ay unang bunga ito. Yan. Ito mo ang haba, ang laki. Hmm. Tawag dito guys ay kirikit. So dapat to linisan. Mas maganda nga kung meron tayong pambalot, babalutan na natin. So pwede na yan kahit uh, walang one. So, sa pusuan natin, ito yung pinakakon guys. Ito. Para hindi siya mabulok, titirhan natin dito. Yan. Okay. Hmm. Para makaangat itong mga nandito. Dapat nga ito, bawas to eh. Ito lang. Para makalaki. Malaki-laki yung nandito. Si harang na siya eh. Pero pwede na rin yan. Okay. So dalawa to guys. Meron pang isa. Ito yung una. May isa pa dong. Oh, malaki ito mo. Puro. Ang laki niyan guys. Oh. Malaki yan.
May isa pa tayo guys, oh. Ano naman yung isa? Isa guys. Yan. Alright. So, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Okay. Okay na rin yan guys. Okay. Thank you for watching. Don't forget to like and subscribe to my YouTube channel, and also my Facebook page, and also to my Facebook, Jomz Abrio. Thank you for watching.